Bago pa man kumalat yung paninilaw ng dahon ng uh, palay, no, sa buong palayan, ay nag-umpisa ito sa maliit pa lang mga idol, mga ka-farmers. So inagapan namin agad ito, uh, nag-spray kami ng uh, fungicide. So halos nakadalawang spray kami ng fungicide, ngunit uh, wala pa rin nangyayari mga idol, mga ka-farmers. At mas lalong uh, kumalat yung uh, paninilaw sa buong uh, palayan na may tanim na um, hybrid rice. So dito mga idol, mga ka-farmers, na-recognize namin, no, na yung hybrid lang yung tinamaan dahil yung mga kapitbahay na mga palayan ay yung mga nagtanim ng mga inbred rice ay hindi naman siya apektado uh, sa pagdidilaw ng mga dahon. Kaya nung una mga idol, mga ka-farmers, ay nagdadalawang isip kami dahil nag-research na rin ako, no, at nakita ko kung uh, either uh, B L S ito or uh, B L B. So mag, halos kasi magkaparehas lang yung dalawa mga idol, mga ka-farmers. Kaya pinost ko ito sa aking Facebook at sa mga group uh, para uh, makakuha ng um, idea, no, kung anong klaseng sakit ito. At yun nga mga idol, mga ka-farmers, kinonfirm ng mga ka-farmers natin, no, yung mga nakakita sa picture na B L B at meron namang iba na nagsabi ng B L S. So halos magkaparehas lang kasi mga idol, mga ka-farmers, yung B L B at saka B L S. At uh, nabasa ko rin sa mga comment section, no, yung mga posibleng dahilan kung bakit nagkakaroon ng bakterya yung mga palay. So yung hangin guys ay isa daw yun sa mga dahilan. Dahil nga sa malakas na hangin, nagkakabanggaan yung mga dahon at nasusugat. Yun daw yung pong nagiging entry point, no, para pumasok o pasukin ng bakterya ang palay. At yung pabago-bago nating weather condition mga idol, mga ka-farmers, uh, mainit sa umaga, then pagdating ng hapon, no, o gabi ay malakas yung ulan. So kinabukasan mainit na naman, mahamog. Yun po daw yung isa sa mga dahilan. At yung uh, tubig na galing sa irigasyon, baka meron ng kasamang bakterya. At isa din po daw sa dahilan ay yung sobrang paggamit ng abono o kaya mataas yung nitrogen, no, ng uh, nilalagay natin uh, sa mga palayan. So yun yung kadalasang mga nakikita ko mga idol, mga ka-farmers, sa comment section na sinasabi ng ating mga ka-farmers. Kaya mas mainam pa rin talaga natin gawin mga ka-farmers, mga idol, na mag-attend ng mga seminars, no, dahil uh, merong talagang mga expert o mga nag-aaral talaga uh, regarding this kind of uh, sakit sa palay, no, na siyang uh, makapagsabi sa atin para makaiwas tayo o ma-prevent yung uh, ganitong klaseng sakit ng palay. So as of now mga idol, mga ka-farmers, ay nasa eighty percent na yung recovery ng aming palay. So yung one hundred percent na growth uh, performance sana na ipapakita ng ating uh, hybrid rice ay nabawasan na. Kaya expected na natin ngayong uh, season na to ay mababawasan talaga yung ani ng ating uh, palayan. Ngunit ganun pa man mga idol, mga ka-farmers, no, ay malaking pasalamat talaga natin uh, sa Panginoon, no, dahil uh, binigyan ng pag-asa yung ating mga palay na magkaroon ng bunga at hindi totally talaga uh, damage lahat ng buong palayan. Kaya guys, no, mga ka-farmers, mga idol, uh, maraming salamat sa inyong mga komento, no, at sa mga tech na natanungan natin, uh, maraming thank you din. At yun nga pala mga idol, mga ka-farmers, no, kung paano ba namin ito uh, sinugpo ay ganito po yung ginawa namin mga idol, mga ka-farmers. Ito po ay base sa advice sa amin. So una po namin ginawa mga idol ay bumili po kami ng B L B stopper, yung twenty E C. Mabibili po ito mga idol, mga ka-farmers sa mga agri-supply. So sa one hundred twenty milliliters, uh, dalawang uh, tangki po. Then dapat uh, walang tubig yung palayan. So tinanggalan namin yung buong palayan mga idol, mga ka-farmers ng tubig. At in-spray namin ito ng alas nuwebe ng umaga para medyo tuyo na yung mga dahon ng palay. Then after two days mga idol, mga ka-farmers, ay inulit namin mag-spray ng ganun pa rin. At yun nga mga idol, no, uh, in-spray namin ito ng Lunes tsaka Miyerkules at tsaka nung linggo nung binalikan ko ito ay ito na po yung um, resulta. So sa napansin ko mga idol, mga ka-farmers, ay na-stop na yung pagkalat ng bakterya sa mga bagong dahon uh, na lumalabas ngayon ng palay. So hopefully guys, no, uh, mga idol, mga ka-farmers, na tuloy-tuloy na yung uh, one hundred percent recovery ng ating palay. So yun lang mga idol, mga ka-farmers, at uh, maraming salamat po uh, sa inyong lahat.